Okay guys, maglinis muna tayo ng helmet. So ito. Amoy mandirigma na to eh. May bisita tayo. Boss Kevin, in the boys. And si Pare ko yun. Lagay natin. Ano ba to? Oh, tatapat lang natin yan sa butas. Tapos sara natin yung visor. Sarado na. Tapos, 25 pesos. Ayan, 25 lang. Ayun, oh, binabasa niya. Ang galing ah. Eh. Ayun, nag-start na. Ayun oh. 4 minutes. Hindi. Okay na yan, boss. Ayan, naka-timer na siya. Ayan oh. Ayan na, kita mo ba? 3 minutes 42. Ayan. So, ang process niya, ang una, yung ano tol, ito may nakailaw, dinidisinfect niya yung helmet. Gamit siya ng ano, ultraviolet rays para mapatay yung ano, yung mga bacteria. Tapos dito pwede hawakan agad kasi mainit. Nakakainit ng ulo. Ano. So mamaya mag-ano na yan. Tawag doon. Magfa-fogging naman siya. Para dun sa unpleasant na amoy. Tagal ah. Pause muna natin. Hey, ang gusto ko. Nagbe-vape, no? Ah. Tapos, bo-blow niya ng ano, blow dry. Ayan na yata.
Ayan na, tol. Oh.
Oh, yan na.
Hey. <laughs> Chuchu.
Super Saiyan.
Ang ulit din, oh.
Okay na, boss.
Ah, boss, pwede mo nang pabahuin ulit. Tumutunog ba siya? Ah, oo nga, malapit na daw. Time na, extend ba, boss?
Extend pa, boss. Hindi na amoy punyeta yan, boss.
Testing dapat legit. Legit kaya to.
Bumabango lang.
Amoy luto ah. Amoy. Amoy luto, no?
Pero tuyo-tuyo.
Okay pala eh. Oh, sobrang baho na ito, tol. Kanina. Okay. Good shit. Try nyo. Okay pala.